Oo nga.
Saan kayo nakikita?
Amo nila magkapatid.
Ay, oo nga pala, kayo nila Ate Rosie, di ba? Ang sarap ng upo nila, oy.
Sa mga amo.
Ha?
Ako na lang. Ay, dalawa na lang kami ni Diana. Naiiwan.
Dapat ni Diana dyan. <laughs> Ugod-ugod na.
Ano tawag?
Indonesian. Mga 50 siguro Diana.
Ay, Indonesia siya.
Oo, pero 20 years na yata siya kay amo.
Years na.
Malaki na siguro sahod niya.
Hindi. Ganun pa rin ang sahod na magkano lang sahod niya.
Milyon kami, aji.
Oo, yung libo nila, milyon.
Hindi, pero yung ibang amo nagbibigay na.
Hindi, yung Indonesia, di ba?
Mataas ang palitan.
Indonesia.
Saka hindi, nagbibigay siya ng cash kasi amo. Amo ko nga, nagbibigay.
Oo, yung Indonesia kasi yung isang daan nila, yung daan nila thousand, yung thousand nila milyon.
Extra pera. Napakain niya doon si amo, diba? Bigyan niya.
Kasi may kasama ko dati Indonesia eh. Laki ng pera nila.
Yung cashier namin sa restaurant, tubig. Nube, sa Distem dinar or de milyon.
Binibigyan, no?
Oo. Aray ka, mayroon pala butas diyan, baka mabagsak na ako. <laughs> Meron pala doon.
Sabi ko, punta tayo sa Luluy o kaya sa Filipino store. Anong oras na oh?
Anong oras uwi mo?
Alas 4 pa lang, nagpapa kayo agaw doon.
Eh, sabay kayo nilang ni Ann.
Sabay nga kami kasi isang way lang.
Oo. Isang uwi na lang kayo. Kailan pay out mo?
15 to 17.
Mm.
Yung sarili ko ah.
Mm.
Sunod yung kasama ko dati, tapos yung kapatid ko, tapos isa kong kaibigan.
Ikaw pala, welcome to the club. <laughs> Masali na pala to.
Salary.
Sasama ata si Jema? Sasali ata, Anan?
Hindi ko nga sana ilalabas lahat.
Mm.
Kaso ang problema, nag 55 days na.
Okay na lang yun kaysa wala.
Hindi. Ang ano ko matatagal, eh syempre, kailangan yung anak ko.
Ihintayin natin.
Intakita na aji PNB. 38. Ate, di ba bukas yung PNB ngayon?
Mm.
Friday.
Malapit lang dyan ah. 3 to 5. Eh, oo, 3 to 5.
Tara na. Kuha lang kami ng ano, ng form.
Mm, sige.
Para ipakita, hindi kasi naniniwala yung amo niya sa akin, walang tiwala.
Ay, ganun.
Sige, balik kami.
Mm, sige.
Saan ba kayo? Pupunta mamaya.
Sige, di, ewan ko lang sa kanila.
Baka sa lolo.
Lulo.
Wala, hindi na pupunta sa Lolo.
Di na?
Kasi uwi na rin siya. Baka dito lang kami. Itong maganda para sa atin na mga matatangkad.
Ayaw. Yan. Ayoko.
<laughs> Ayan oh. Pero kung hindi mo rin carry na magsuot, di ba?
Correct.
Wala rin. Ayan o si Doña Nicole. <laughs>
Dunya talaga.
Sige nga Nicole, ang ganda ng view. View lang talaga. <laughs>
View lang pala, oh.
Hindi, ang ganda kasi mga shoes ba? Malay mo, model ka ba? Honey daw, honey.
Galing dito ito.
Sige nga. Itaas mo.
Kaya model siya guys dito ng ano, model siya ng mga ano shoes. Ano? Nakapili na kayo?
Ay, mga butterfly, nilipad na sila.
Walang 38, 39.
Anak, di ba may sandals ka na doon kakabago-bago lang?
Mabigat.
Hindi mo nga sinuot. Ay, nako.
Where's one
Which color?
Small size. Ano ang
Why you're always putting left? Right. Can I have this one left? Where? Ay, the right, I mean.
Okay, bring, no problem.
Tapos yung sandal mo doon.
Bibigay niya sa akin.
Hindi ka bagay mag-heels.
Ang sama mo naman pag ako nag-heels.
Ang sakit naman yun.
Mabuti ng prangkahan, di ba? Jay?
Ikaw nga sabi mo, hindi ka bagay magbistida, pero kailangan mo magbistida kasi babae ka.
Ate. Nagbistida naman ko nung kasal ang anak ko. Bakit? Bagay naman eh.
Di ba, Jay? Hindi niya lang alam, di ba nag-heels ka nung ano?
Hoy, nagbibistida yan. Nakita ko naman nung nagkasal yung ano, mga alaga nyo.
Sa akin, tama na yun.
Ito na lang anak, oh. Ayan, oh.
Alin?
Ayan.
Anong alin?
Ayan, bra.
Ito?
Oo.
Ito?
Oo. <laughs> Hindi ko rin type. Sinabi ko lang.
Kumuha ka na lang ng terno yun.
Pati bag. Sa magmodeling.
Di ba mami, parang ganito yung binili ko? Pero ganyan ang takong. Pero Torino.
Kaya nga. Bakit hindi mo sinuot kanina? Tapos magdaan ka sa ano, sa lubok-lubok.
Ganon-ganon kasi ang
Anak, oh, dadaan ka sa lupa na malambot, lubog.
Check ako ng makain.
Ha? Alas 9.
Kapatid mo yung padala at nagka-problema, kontakin mo siya. Kontakin ako para matawagan
Mami, ito puti.
Mas mahal ang puti kaysa doon blue. Pangit.
Ayoko sa blue. Ito or ito.
I-check mo sa anak mo yung padala ha.
Ay, ngayon pala yung message ko.
Alin?
Parang to, type ko ito.
White.
White.
Ayoko yung green. Huwag yung sulsul sa akin yung green.
Ito. Ito maganda. Itong maganda. Oh.
Kaya lang yung green.
Maganda yung green kay common na yung white.
Ito?
Yung white na kasi common. Maganda yun.
Hindi kasi pants na black ang gagamitin ko.
O, pwede man yun.
Ano to damage?
Oo,
Parang.
Lilipad na yung butterfly.
Damage nga ata yan.
No damage.
White, the white.
Style?
Ano sa'yo?
Wala. Sinusukat ko lang.
Bala, damage yan.
Long
Pakita mo. Paano sabihin hindi damage yan?
Or mas cute to.
Ikaw ay, ikaw magsusuot.
Hindi ah, kung sa mata ba?
Ano na?
Mami,
Ano daw, kayo magpili. Ayaw ko magpili, hindi ako marunong.
silver or white?
Green or silver?
Silver na lang.
Saan mo nahanap yan?
Sa akin, di ba? Pinicturan ko kayo.
Silver.
Magkano to? See?
Te, pakin na yung green.
Silver.
Ay, malaki silver.
38. Silver na lang. Silver. Oo. Ipunin mo lang doon sa bahay ni Maria. Pagkatapos
Oo, kadi-deliver lang yung isang heels. Suot-suot niya kanina tapos hindi tinuloy. Tapos heels na naman bibili.
Nag-picture kasi yan siya.
Magano ata, baka gagawin mo na anak yung bahay na ano, Imelda Marcos. <laughs> Puro shoes. Sandal shoes. Boy yun. Ano, magpapagawa na kita kay daddy mo ng paglalagyan ng mga ano mo. <laughs>
Parang pakiramdam
Tapos yan bahay.
Kaya yan, nagustuhan niya kasi
Pwede man kailangan na may heels ang sandals mo kay matangkad ka na.
Malaki yung ano.
Pero mas maganda talaga eh, ganyan.
Oo, may konti.
Pag ganyan, may okay.
Ano, Jay? Parang kursonada mo mag-heels. Parang kursonada mo nag-heels.
Pagkatapos na isuot, papamana.
Ganun.
Madam, ito na.
Oo.
Alin? Ano ba yun? White size?
Magkano yan, white? Ay, silver.
Silver one.
Silver. Magkano yan, G?
White.
Magkano?
Kaya six pala.
14.5 ang original niya.
Six.
14.5 ang
Pinagay lang ang presyo niya. Hmm? Nilista lang yan. Aba. Teknik lang yan tapos para hindi ka makatawa.
Pwede na?
Kaya yan ginagawa namin sa Dragon ba? Maglagay ka ng mataas na presyo para pagka hindi magtawad ng
Mag ano, oo, magtawad. Hindi pwede magtawad, at least ano pa rin sila, pasok pa rin.
Sa Dragon kasi may bawas dito, wala.
Nakapix na talaga.
Oo. Tsaka doon kasi alam mo China din.
Konti lang din ang bawas.
China kasi.
Kaya galing ka naman mga China to. Mga China din to. Wala mo.
O ano, nasan na?
All around na ang China.
Anak.
Ano, okay lang, nabayad ka na?
Nandoon na anak, oh.
Magbabayad?
Yung siyelas, nabayaran mo na?
Oo, bayad na yun. Ako pa.
Cashier.
Ay, saan ba?
Ayun, oh.
Counter, inaantay ka.
8 minutes na.
Hindi, ikaw may kasalanan yan.
Oy, be, pahiram nga 20.
<laughs>
La! Hindi mo pinapadala.
1 BD? I don't have. Only half. Ah, okay, here.
Pagbayad ko pa ito ng taxi. Sa transport!
Papunta, pauwi.
Libre na kami. Pamasahe.
Siyempre yung kahapon at saka ngayon.
Ano pa?
Wala na, tara na. Ay, sila Lynn pumunta ng PNB.
Saan naman tayo, Lolo?
Di ko alam.
Anong oras na?
14 pa lang. Maga pa.
Sila Lynn pumunta muna ng ano, pumunta ng PNB magkuha ng form daw si Judith.
Sino?
Si Lynn at saka si Judith. PNB Bank, nagkuha lang sila ng ano, ng form.
Wala yung sobrang.
Baka mag-a-apply si ano, ipapakita daw sa amo.
Ano?
Mag-apply siguro ng bangko si Judith.
Sana.
Tara na.
Kayo, okay, thank you very much.
Iko, saan na kayo? Nandito tayo.
Saan si Mercy?
Ang cute talaga, ang cute nito, no?
Si Mercy!
Hindi pa ba tapos yun naghanap?
Ang ganda nito, te.
Yan, nandoon pa pala.
Pang mataas yan eh.
Kaya nga ito, oh.
High cut. Ito, maganda rin naman yan ah.
Oh. Tapos kapar dito ng pantalon.
Eh. Ito, maganda din.
Kapares nito. Mataas din naman ito.
Para kasi Ate Nicole, mahilig sa ano.
Naka, dito pa pala. Hanap ko nga tsinelas na panglabas yung pangtapon ng basura.
Tari. Ayun doon ang mga tsinelas, oh.
Ayan o to. To.
Gusto ko nga matangkad.
Matangkad daw.
Magtatapon ka lang ng basura, matangkad pa.
<laughs>
My God.
Tatawa lang ng basura.
Kaya isusuot ko pag mapunta ng barada.
Gusto mo talaga tangkad eh.
Ibenta mo muna yung mga alahas mo kasi.
Tsinelas nga lang, magbaba.
Oo.
Tsinelas nga lang.
Mas mahal yan.
Naman yan.
<laughs> Magtatapon ng basura.
Ganyan dati mga sandals ko, no? Diba? Matataas.
Nasaan na, Mari, yung mga gown mo?
Nandun sa Pinas.
Ito na lang.
Ha?
Naiwan sa Pinas.
Ito hindi.
Pinaparent mo lang. Di ba sabi mo dati?
Ito shiny.
Hindi pa, kaya wala pang shop. Gusto ko magpa-rent.
Hindi, mamaya maano na yun doon, magbubuot.
Oo, hindi alam ng mga dalaga.
Mag-agop-op na yun.
Ginagamit ng mga dalaga sa ano, sa school.
Sa school.
Kaya yun naman ang mga gamit nila ngayon.
Hindi siya makapili-pili.
Ay, bakit?
<laughs> Hindi pa, hindi pa.
Tapos na?
Hinihintay ka lang kaya namin.
Ay, kalas na. Go. Nakabili na kayo lahat?
Ay, saan ba yung pintuan?
Wow, yan lang. Hindi, hindi na tayo lalabas ng December.
<laughs> Dito, oh, nawawala sa pintuan.
Hindi na tayo lalabas ng December.
Oh, dito, oh.
Pag lumabas ang 23, hindi na natin December.
Para kasya tayo.
Eh, wala na.
January 3.
Uy, ate, ano ba ano natin Christmas party?
Ma. Sige, mag-change gift.
Tara na! Huwag dito magchismisan.
Mag-change gift tayo.
29?
Hindi. 29.
January 3.
Sabi, wala luwag ng lalabas.
January 1, tamang-tama Friday.
January 3.
January 3 ba?
Saan pupunta? Sa ano,
Kakain na naman.
Halo. Halo, halo.
Halo-halo. Sige, halo-halo. Agoy.
Eh, yung iba nandun pa.
Ay, si Lalin pala nandoon. Saan na yun?
Alam ni Lin yun.
Eh, tinatanong niya kayo na kung saan. Sabi ko, hindi ko alam.
Sabihin niyo. At magtanong niyo, ay tawagan na lang.
Lumabas sila ni Junior.
Ano nyo sa group chat? Sabihin nyo dito kami sa ano. May pinto pa pala dito.
Si nanay pakikipagtayo si Nase.
Nasa parking.
Anong parking? Doon, parking sa
Ayun, sasama tayo doon kasi yung ano, yung pananim ni Lukring, nandoon yung kamote. Di ba kukuha ka rin ng kamote?
Ayaw mo silang dalhin doon?
Pangtanim?
Talbos.
Oo.
Talbos.
Pangtanim!
Saan ako magtatanim? Bukas na.
<laughs> Sa paso.
Daw! Hala kayo.
Akala ko pa naman magtatanim ka. Sabi mo magtatanim ko, dami-dami kong dinala.
Alas 5.
Kinuha ko na lang sana yon kanina.
Saan ako magtatanim?
Yung?
Yung nandun sa sasakyan.
Di ba hindi mo kinuha? Tapos nandoon sa likod yung ano, dalawang pangtanim na ano.
Bawal mag... Malaki. Malaki ang ano doon pero bawal, bawal dito.
Yung kanan malunggay na dalawa nandoon. Di ka kumuha ng malunggay na dahon.
Meron na kami doon.
Ikaw, nakuha ka?
Meron kami doon malunggay.
Ah, mayroon.
Nanghihingi kami doon sa farm. Malapit lang kami sa farm.
Yan guys, lakad-lakad. 1, 2, 3 pala to sa 1, 2, 3. Mayroon dito mga tela. Tela yung inaano ko eh. Tela, pangtahi. Halimbawa, pang ano ng mga kortina, mga ponda, mga kung chichiburitsi, pwede ng pajama, short. Yan guys.